Hello mga kaibigan at mga kapatid. May panoorin tayong video at magbigay tayo ng reaksyon pagkatapos nito. Ito, panoorin natin ang video ng isang vlogger ni Bongbong Marcos kung paano niya iniinsulto ang Ka Rodante Marcoleta.
Ang problema ni Marcoleta ito, bumanat na naman siya ng isang katangahan. O ngayon, kapag ikaw na content, mapipikon ka. In the first place, katangahan tong ginawa mo na naman dito. Ang sabi po ni Marcoleta, papalitan daw po ni Digong si Jose Rizal. Kita niyo, di ba? Tanga! Kayo ba papayag ba kayo ng ganon? Na yung pambansang bayani natin na si Jose Rizal, eh papalitan po ni Digong? Oh, tapos ngayon, pag kinontent ka, mapipikon ka, eh katangahan yan eh. O kung ayaw mo makontent, dalawa lang yan, tumahimik ka, o huwag ka magko-comment ng katangahan. Asko, akala ko pa naman napakatalino nito. Tingnan nyo to ha. O, sabi niya dito ha. Sabi niya dito. Oh. Tuwan-tuwa pa siya talaga eh, no? So sobrang ano, no? Sobrang, ako ba? O, sabi niya dito. Ang sarili nilang pangulo na walang iniisip kundi ang kapakanan ng kanyang bansa. Baka dumating po ang pagkakataon mapalitan si Dr. Jose Rizal. Baka ang maging national hero natin ay si dating Pangulong Duterte. Di ba? Tignan niyo ha. Tignan niyo ha. Ayaw mo pala makontent. Ayaw mo pala mabatikos. Tapos ang gusto mo maging national hero si Duterte.
Yun. Galit na galit siya dito. Para bagang ang sinabi ni Ka Rodante Marcoleta na darating ang panahon, papalitan na natin ang ating bayaning si Jose Rizal ay papalitan na ni Duterte. Para bang ganun ang pagkasabi ni Ka Rodante Marcoleta para siya ay magagalit. Ha? Hindi naman ganun ang pagkasabi ni Ka Marcoleta para ikaw ay magalit. Ang sabi lang ni Ka Rodante Marcoleta, baka darating ang panahon na mapalitan ni Duterte si pambansang bayaning Jose Rizal. Hindi pa aktwal, walang aktwal na sinasabi siyang papalitan ni Duterte. Kung hindi, ang sabi lamang niyang baka papalitan. Hindi naman talaga mangyari yun na palitan. Ha? Hindi mangyayari yun. Halimbawa, ganito lang ang sasabihin ko. Halimbawa, ikaw, lalaki ka, Takeru Miyamoto. Sasabihin ko sa'yo, baka darating ang panahon, Sa susunod ay magiging bakla ka. O kaya magiging silahis ka. O, yun ba ay gagawin mo? Ha? Na ikaw ay magiging bakla o maging silahis ka? Gagawin mo ba yun? Di ba hindi? Ganon din yung pagkasabi ni Ka Rodante Marcoleta na baka mapalitan. Pero hindi niya sinasabing mapalitan o papalitan ang pambansang bayani. Yun lang, mga kababayan, ituwid lang natin ang kabobohan at <laughs> kulang-kulang na pag-iisip nitong si Takeru Miyamoto. Good luck at bye-bye.